Welcome po sa Film Recaps Tagalog. Sa ngayon ay ibabahagi ko sa inyo ang movie na pinamagatang Mr. Pride vs. Miss Prejudice. Nagsimula ang pelikula sa isang binata na nagngangalang Hao. Siya ay nakatayo sa isang mall. Naghahanda siya para sorpresahin ang kanyang kasintahan at mag-propose sa kanya. Kasabay nito, papunta na ang kasintahan niya sa lugar kung saan naroon ang surpresa. Sa elevator, nakasalubong niya si Nana at pagkatapos ay naalala niya na may gusto pala siyang bilhin. Kaya naman lumabas siya at naiwang mag-isa si Nana. Paglabas ni Nana sa elevator, nagulat siya sa lugar na napakaganda ng ilaw sa kanya nakita ang mga bulaklak na nahuhulog mula sa itaas. Nagsimulang bumahing si Nana dahil sa kanyang allergy sa mga bulaklak. Nang sinubukan niyang lumabas, nakita niya si Hao na bumababa mula sa itaas na nakabalatkayo bilang isang anghel ngunit sinaktan niya ito. Itinulak at hinampas sa likod. Sa sumunod na eksena, nagising si Hao sa ospital at muli niyang nakita doon si Nana. Namamaga ang mukha dahil sa allergy at humihingi ito ng kabayaran para sa kanyang damit na napunit. Ngunit sumagot ang binata na siya ang sumira sa kanyang sorpresa at tumanggi itong magbigay ng kahit ano. Nagsimula silang mag-away hanggang sa nahulog ang wallet ng binata sa bintana at napunta sa basurahan. Ilang sandali pa ay biglang pumasok sa lugar ang kanyang kasintahan at sinabihan si Nana na babayaran niya ang pinsala na dulot ni Hao. Pagkatapos ay tumingin siya kay Hao, at sinabing alam niya na mahal siya nito at magpo-propose sa kanya. Ngunit pagkatapos niyang makita ang ginawa nito, nagsimula siyang mag-isip na ito ay isang bata at makitid ang utak kaya naman nakipaghiwalay siya kay Hao. Nagulat ang binata hanggang sa naalala niyang nahulog ang kanyang wallet na naglalaman ng kanyang cellphone at lahat ng kanyang mga bank card. Agad niyang hinanap ito sa basurahan ngunit hindi niya ito nakita. Umuwi si Hao subalit hindi niya matandaan ang password ng pintuan at hindi siya makapasok sa bahay. Ang kawawang Hao ay nanatili sa mga lansangan sa loob ng isang linggo. Isang araw, nang si Nana ay napadaan, nakita niya ito sa ganitong kahabag-habag na kalagayan. Naawa ang dalaga at isinama ito para pakainin sa kanyang bahay. Ngunit hiniling niya na manatili lang siya sa bahay hanggang sa bumalik ang kanyang nag-iisang kaibigan mula sa Brazil. Tutol dito si Nana, ngunit nakaramdam siya ng awa dahil naisip niyang siya ang dahilan sa nangyari kay Hao. Kaya naman pumayag siya na pansamantalang manatili muna ito sa kanya. Sinimulan ni Hao na gugulin ang halos lahat ng kanyang oras kay Nana, at palaging nagdudulot ng kaguluhan kaya naman naiinis ang dalaga sa kanya. Pero kahit papaano ay nae-enjoy nito ang mga sandaling sila ay magkasama.
Isang gabi, namasyal sila at nakakita si Nana ng damit na gustong-gusto niya. Sinabi sa kanya ni Hao na bilhin ito ngunit sumagot si Nana na hindi niya kaya ang presyo. Nagtaka si Hao kung paano nangyari iyon. Samantalang noong una niya itong nakita ay nakasuot ito ng mas mahal na damit kaysa rito. Nagmamadaling umuwi si Hao at pagdating sa bahay, kinuha ang damit na napunit at natuklasan na isa pala itong kopya na ibig sabihin ay niloko siya ni Nana. Dahil siningil siya noon ng malaking halaga. Humingi ng tawad si Nana sa kanyang ginawa at sinabing nawalan siya ng isang mahalagang trabaho dahil sa kanyang namamagang mukha, at kailangan niya ng pera. Pinilit ni Hao na kunin ang pera kaya napilitan ang dalaga na ibigay sa kanya ang credit card dahil nagmamadali siya at may mahalagang seremonya na dapat niyang daluhan. Pagbalik ni Nana, nakita niyang binili ni Hao ang damit na nakita niya kanina. Binilhan niya rin ito ng komportableng sofa. Sa kabila ng kanyang kaligayahan, nalungkot siya dahil wala na siyang pera. Wala na siyang sapat na pera para bayaran ang renta ng kanyang apartment. Binigyan siya ng may-ari ng bahay ng isang linggong palugit. Kung hindi niya ito mabayaran ay mapapaalis siya. Naawa si Hao sa kanya kaya naman nagpasya ang binata upang matulungan siya. Dahil marunong si Hao pagdating sa negosyo, na-invest niya ang natitirang pera at kumita ng malaking halaga. Tuwang-tuwa si Nana at dinala siya sa isang nightclub para magdiwang. Dahil nalasing sila, nilibre ni Nana ang lahat ng nasa club. Nang malaman niya ang mga nangyari kinaumagahan ay nagulat siya, lalo na nang siya ay pinalayas mula sa apartment. Kaya naman nagsimula siyang makipag-away kay Hao, ngunit sa halip ay siya ang sinisi dahil ang lahat ng ito ay dahil sa kanya. Nakonsensya si Nana at nagpasya na ibalik si Hao sa dati nitong buhay. Magkasama silang bumalik sa bahay ng binata at tuluyang sinira ni Nana ang pinto. Nagulat si Hao sa presensya ng kanyang kaibigan na bumalik mula sa Brazil. Siya si June. Hinahanap si Hao kahit saan mula nang dumating siya. Nang makita ni June si Nana, nagustuhan niya agad ito sa unang tingin. Nalaman niya ang problema ni Nana at nagpasyang tulungan ito. Kaya naman binayaran nito ang renta ng kanyang apartment. Samantala, sa una ay walang pakialam si Hao sa mga bagay na naiisip ni June. Subalit naramdaman niyang sinasamantala nito si Nana. Kaya naman napagpasyahan niyang subaybayan sila. Pagkatapos ay nalaman ni Hao na sasama si June kay Nana sa isa sa mga dula kung saan nagkaroon si Nana ng papel. Sumama si Hao sa kanila. At sa entablado, nakasuot si Nana ng broccoli costume ngunit aksidenteng naglock ang kable.
Agad na pinuntahan siya ni Hao at June. Sinikap nilang iligtas ito ngunit lumala ang sitwasyon hanggang sa bumagsak si Nana sa sahig. Sa kabila ng nangyari, nagustuhan ng lahat ang palabas at nag-cheer sila para kay Nana. Dahil dito ay napawi ang kanyang galit. Nang lumabas sila, inalok ni June si Nana para ihatid pa uwi ngunit binuhat siya ni Hao. Hanggang sa makakita ito ng bisikleta at isinakay dito. Sinabi niya sa dalaga na hindi niya mapagkatiwalaan ang kanyang kaibigan. Ngunit ilang sandali pa ay naaksidente sila. Agad na sinuri ni Nana si Hao. Pagkatapos ay lumabas sa kotse ang nagngangalang Jiang na ex-boyfriend pala ni Nana. Hindi natuwa si Nana nang makita siya. Ang masama pa nito ay tinawagan siya ng bago nitong kasintahan at niyayang maghapunan sa kanila. Naghanda si Nana para dumalo at sinuot niya ang damit na binili sa kanya ni Hao. Nang makita siya ni Hao ay nabighani ito sa kanya. Inalok siya ng binata para samahan ngunit sumama rin sa kanila si June. Pagdating nila sa hapunan, nagawa ni Nana na mapahiya ng todo ang dalaga at ipinahayag na wala na siyang pakialam kay Jiang. Nagdiwang sila at pagkatapos ay nagpasya si Hao na ihatid pa uwi si Nana. Sa daan, kinuwento ni Nana ang tungkol sa kanyang dating kasintahan. Kababata niya ito at parehong mahirap ang kanilang pamilya. Dahil sa kahirapan ay hindi pinayagang makapasok si Jiang sa unibersidad. Pero nagsakripisyo ang lola ni Nana para sa kanyang tuition fee. Ngunit ibinigay ni Nana ang pera sa kanyang kasintahan, para siya ang makapasok sa unibersidad at matupad ang kanyang pangarap. Si Nana ay hindi nakapasok sa unibersidad at sa halip ay nagtrabaho siya para masuportahan si Jiang. Nagawa ni Jiang na makapagtapos sa pag-aaral at nagkaroon ng trabaho. Nakilala niya ang anak ng kanyang boss at ipinagpalit si Nana. Ikinwento rin ni Nana ang tungkol sa kanyang lola na may sakit sa mata at labis itong nakonsensya. Pagbaba nila ng boss, ipinagtapat ni Hao ang kanyang pagmamahal sa kanya at sa wakas ay naging opisyal na magkasintahan sila. Nagkaroon sila ng mga masasayang sandali at ang kanilang pagmamahalan ay naging inspirasyon nila. Si Hao ay nagsimulang gumawa ng isang bagong proyekto, habang si Nana ay nagsimulang magtagumpay bilang isang writer. Hanggang sa hiniling ng kanyang boss na maglakbay siya sa ilang mga bansa upang magsulat tungkol dito. At bibigyan siya ng isang taon upang ito ay tapusin. Tuwang-tuwa si Nana ngunit ang bumabagabag sa kanya ay hindi siya makakasama ni Hao dahil hindi nito maaaring iwanan ang kanyang trabaho. Ngunit ipinangako niya kay Hao na tatapusin niya agad ang kanyang trabaho at babalik sa kanya sa lalong madaling panahon. Pagkatapos nito, nakatanggap ng tawag si Nana na nagsasabing maayos na ang kalagayan ng kanyang lola at nakakakita na siya muli. Subalit pagkatapos ng isang taon ay magiging permanente na ang kanyang pagkabulag. Kaya naman nagpasya si Nana na isama ang kanyang lola upang makita ang mundo habang ito ay nakakakita pa.
Pagkatapos ay nagpasya si Hao na iwanan ang kanyang trabaho para sumama sa kanya at tulungan siyang alagaan ang kanyang lola. Pagkatapos ay pumunta si Hao upang bumili ng singsing para kay Nana. Ngunit nang bumalik siya sa bahay ni Nana, nagulat siya na nag-iwan ito ng mensahe na nagsasabing nagsisisi ito na naglakbay ng hindi nakapagpaalam sa kanya. Ngunit ayaw niyang maging dahilan ng pagkawala ng kanyang trabaho. At ayaw niya ring magsakripisyo si Hao para sa kanya tulad ng kanyang sakripisyo para sa kanyang dating kasintahan. Babalik siya sa susunod na taon at siya ay magiging matagumpay. Gusto niyang magsumikap si Hao para maabot din niya ang kanyang pangarap. Labis na nagdusa si Hao dahil hindi niya kayang mabuhay nang wala si Nana. Subalit nagpasya ang binata na tuparin ang kahilingan nito. Kaya naman nagtagumpay siya sa pagpapatupad ng kanyang proyekto. Naging isa siya sa pinakamatagumpay na negosyante. Hanggang sa punto na nagsimula siyang gumawa ng mga pandaigdigang panukala sa lahat ng mga bansa. Sa isa sa kanyang paglalakbay sa isa sa mga bansa, bumisita siya sa Romeo and Juliet Palace kung saan nagdiriwang ang lahat ng magkasintahan. Nagulat siya nang makilala niya ang sulat ni Nana. Sigurado siyang naroon si Nana sa paligid kaya hinanap niya ito. Hindi siya nagkamali dahil sa wakas ay muli niyang nasilayan ang kanyang minamahal. Umakyat si Hao sa balkonahe at sinimulang tawagin si Nana ngunit hindi siya nito narinig. Kaya naman ang lahat ng tao sa lugar ay nagsimulang tawagin ang kanyang pangalan, hanggang sa tumingin si Nana sa kanya. Napuno ng damdamin ang puso ni Nana, lalo na nang sabihin sa kanya ni Hao na mahal na mahal siya nito. Nagpatato pa siya sa kamay, at ang nakasulat ay ang numero ng kanyang telepono at ang petsa ng kanyang birthday upang hindi niya ito makalimutan. At pagkatapos ay sabik na tinanong si Nana kung nakalimutan na ba siya nito. Agad na lumapit sa kanya si Nana at sinabing hindi niya ito nakakalimutan, kaya naman nangako si Hao na hindi na niya ito pakakawalan. Pagkatapos ay naghalikan ang lahat ng magkasintahan sa lugar. At dito na nagtatapos ang palabas. Nawa ay nagustuhan nyo ang kwento. Mag-like at mag-subscribe para ma-notify kayo sa susunod nating upload. Maraming salamat!